Ex-boyfriend ni Karla Estrada na si Jam Ignacio, inakusang binugbog ang kanyang fiancé na si Jellie Aw.
Para sa aking balitang showbiz, putok at duguan ang labi at halos pumikit na ang dalawang mata ni Jellie Aw matapos na umano'y bugbugin ito ng kanyang fiancé na si Jam Ignacio, dating boyfriend ni Karla Estrada. Sa Facebook account ng kapatid ni Jellie na si Joe Aw, direkta nitong pinangalanan si Jam na siyang bumugbog sa kanyang kapatid. Ayon kay Joe, hindi niya alam kung bakit bigla na lang pinagsasapak at binugbog ang kanyang ate na si Jellie habang pauwi ito kung saan wala raw itong kalaban-laban dahil nasa loob na nakalock na sasakyan ang mga ito. Hindi raw makahingi agad ng tulong ang kanyang ate dahil kinuha ni Jam ang cellphone nito at mabuti na lamang umano at hindi nabasa ang RFID sa tollgate kaya't nakasigaw ang kanyang ate pagbaba ng bintana at nakahingi ng tulong sa teller ng tollgate pero tinakbuhan pa raw nito ang mga pulis. Sa kanyang Instagram stories naman ay nagpost si Jellie Aw ng kanyang picture kung saan makikitang bugbog sarado siya. Sa kanyang caption ay minura niya si Jam sabay sabing magkita tayo sa kulungan. Sa kanyang Facebook account naman ay nagpost din si Jellie ng tatlong picture ng kanyang bugbog saradong muka at muli ay minura niya si Jam sa caption. Ayon kay Jellie, wala raw siyang masamang ginawa para bugbugin ni Jam na halos ikamatay na niya at muli ay nagbanta ito na ipakukulong niya ang binata. Kung matatandaan, noong November 11, 2024 lamang na-engage sina Jam at Jellie sa mismong birthday ng dalaga.